Since trade nagkaharap na nga kahapon sa unang pagkakataon ng koponan ng Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers mga kaibigan. Yun nga lang hindi nakapaglaro si Anthony Davis ng Mavs dahil sa injury, masaya nga sana talaga kung may A D sa Dallas. Nakita natin sa banggaan ng Lakers kontra Mavericks na nahirapan ang L A sa visiting team. Kita natin ang kakulangan nila sa depensa na siyang na-miss ng maraming fans ng Lakers kay A D. Ibang-iba ang depensa noon ng Lakers na may Anthony Davis pa, ngayon malaki po talaga ang pinagbago. Kailangang masolusyonan ito ng Purple and Gold para walang problema pagdating ng playoffs. Kasi iba ang laro pag playoffs, hindi ibig sabihin na angat sila sa standing ngayon ay angat na rin sila sa playoffs. Na alam nating lahat na depensa ang siyang kailangan para manalo ng best of seven series. Kita naman natin noon nang magkaharap sa finals ang Boston Celtics at Dallas Mavericks. Kung saan kitang parang walang kahirap-hirap na tinalo lang ng Boston ang Mavs dahil sa problema ng Dallas sa depensa. Maraming fans pa ang nag-react dito sa ginawa ni L B J sa laban, kung saan hindi pa nga natatapos ang game ay lumabas na ito sa court at pumunta na ng locker room. Sari-saring storya ang maririnig natin ngayon mula sa mga fans dahil sa ginawa ni LeBron. Yung iba sinabing wala na nga daw itong respeto sa liga. Yung iba naman nagsasabing hindi naging masaya si L B J sa kanilang naging performance kalaban ng Dallas. Nanalo kasi pero dikit lang at wala pang Anthony Davis, ibig sabihin kung may A D sa Mavs ay posibleng mananalo sila. Para sa akin hindi sapat ang depensa ngayon ng Lakers para mag-champion. Malakas silang tingnan ngayong regular season pero nakukulangan talaga ako sa depensa nila kung usapang playoffs na. Ganun pa man opinion ko lang naman din po ito. Kayo anong masasabi nyo tungkol sa Los Angeles Lakers? Mag-comment lang po. Samantala dating big man ng Golden State Warriors na si Andrew Bogut ay nag-react sa ginawang aksyon ng G S W front office sa pagkuha nila kay Terran Armstrong. Kung saan isang napakagandang move po daw talaga ito ng Warriors. Sabi niya dito, he's a fighter, really aggressive. Really good at getting two feet in the paint and finishing. Isang mandirigma nga daw si Terran Armstrong kung saan ibig sabihin pumapalag talaga sa bawat laban, palaging agresibo sa laro, mahusay umatake sa loob at magaling kumuha ng foul. Talagang alam na alam nga daw nito kung papaano maglaro ng basketball. Kung papanoorin natin ang galawan ni Terran Armstrong ay solid na solid po siya, isang six foot six na guard at may depensa. Mabilis na for sure bagay sa fast-paced play ng Warriors. Kaya sang-ayon akong magandang move po ng Gold-Blooded ang pagkuha dito sa kanya. Sana mabigyan ng kahit maliit lang na minuto para naman masubukan man lang ang kanyang mahusay na abilidad. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo dito kay Terran Armstrong at sa sinabi ni Andrew Bogut na magaling itong maglaro? Mag-iwan ng comment sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.